Kahulugan ng bakasyon sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga bakasyon ay madalas na nag-aapoy ng isang pakiramdam ng kaligayahan at pahinga mula sa pagmamadali at pagmamadali ng pang-araw-araw na buhay. Gayunpaman, ang mga kasiyasiyang panaginip na ito ay maaaring magdala ng higit na bigat kaysa sa pananabik para sa isang paglikas. Ang mga ito ay nagsisilbing isang bintana sa ating hindi malay na pag-iisip na inilalantad ang ating kaloob-loobang mga pagnanasa, emosyon at gayon din ang mga pangamba. Sa artikulong ito, susuriin natin ang kaakit-akit na mundo ng mga panaginip sa pagbabakasyon, pagdisipir ng iba't ibang kahulugan at interpretasyon ng mga ito, at sa huli ay isisiwalat kung ano ang maaaring pinag-uusapan nila tungkol sa iyong paggising sa buhay. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip kang magbakasyon? Ang panaginip tungkol sa pagbabakasyon ay maaaring magpahiwatig ng iyong pangangailangan para sa pahinga, pahinga o pagnanais na makatakas mula sa pang-araw-araw na mga responsibilidad at panggigipit. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa iyong hindi malay na kinikilala na ikaw ay nagtatrabaho ng labis o nasa ilalim ng maraming stress na nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pisikal at mental na pagbabagong lakas. Maaari rin itong indikasyon ng iyong panloob na pagnanais para sa kalayaan, pakikipagsapalaran o paggalugad ng mga bagong kapaligiran at karanasan. Gayunpaman, maaari itong magmungkahi kung minsan ng kawalang kasiyahan sa iyong kasalukuyang mga kalagayan sa buhay at isang pagnanais para sa pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbakasyon kasama ang pamilya. Ang mga panaginip tungkol sa pagbabakasyon kasama ang pamilya ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais para sa pagkakaisa, pagpapahinga o pagkakasundo sa loob ng kapaligiran ng tahanan. Sa mabilis, teknolohiyang mundong ginagalawan natin, ang kalidad ng oras kasama ang pamilya ay madalas na nakompromiso. Kaya ang gayong mga panaginip ay maaaring makipag-usap sa iyong hindi malay na pagnanasa para sa paggugol ng mahalagang oras sa iyong mga mahal sa buhay. Maaari rin itong nagpapahiwatig ng pagnanais na lutasin ang anumang mataas na tensyon o mga salungatan sa loob ng iyong pamilya upang mapanatili ang isang mapayapa at mapagmahal na kapaligiran.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbakasyon kasama ang mga kaibigan. Kapag nanaginip kang magbakasyon kasama ang mga kaibigan, kadalasan ay tungkol ito sa iyong buhay panlipunan. Ang panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa iyong pagnanais para sa higit pang pakikipag-ugnayan at masasayang oras sa mga taong pinapahalagahan mo. Kung ang iyong buhay panglipunan ay medyo tahimik kamakailan, ang panaginip na ito ay maaaring ang iyong subconscious na nagsasabi sa iyo na mas kumonekta sa iyong mga kaibigan. Bilang karagdagan, ang gayong mga panaginip ay maaaring magpahiwatig ng iyong pananabik para sa pakikipagsapalaran, hindi mahuhulaan at kaguluhan na kadalasang dinadala ng mga kaibigan tulad ng sa isang aktwal na bakasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbakasyon. Kapag nanaginip kang magbakasyon, kadalasan ay nangangahulugan ito na kailangan mo ng pahinga mula sa iyong pang-araw-araw na gawain at mga responsibilidad. Ang panaginip na ito ay naglalarawan ng iyong pangangailangan para sa pagpapahinga at pagpapabata. Maaaring ito ay isang indikasyon ng stress, labis na trabaho o pakiramdam na pagod sa pang-araw-araw na panggigipit. Ang panaginip na ito ay ang paraan ng iyong isip upang himukin ka na magpahinga, magpahinga at mag-recharge. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbakasyon. Ang panaginip na magbakasyon ay nangangahulugan ng pangangailangan para sa personal na oras at espasyo. Ito ay sumisimbolo sa isang pagnanais para sa pagbabago mula sa nakagawian at monotonous na buhay. Ang panaginip na ito ay kadalasan maaaring maglarawan ng iyong pagnanais para sa kalayaan, pakikipagsapalaran at kaguluhan. Iminumungkahi din nito ang isang pinagbabatayan na pangangailangan upang pabatain at ibalik ang iyong mga antas ng enerhiya. Kung nagsusumikap ka o nahaharap sa matinding stress, ang panaginip na ito ay maaaring isang wake-up call upang matugunan ang iyong kagalingan bago ang brownout strike. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bakasyon ng pamilya. Ang panaginip tungkol sa mga bakasyon ng pamilya ay kadalasan nauugnay sa iyong pinakamalalim na emosyon at relasyon. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa pagiging simple, pagkakaisa at mapagmahal na koneksyon sa buhay.
Maaari nilang ilabas ang pangangailangan para sa paglutas ng anumang mga salungatan sa pamilya, pag-unawa at pagpapatawad sa nakaraan, o simpleng pagnanasa na magsaya sa kalidad ng oras kasama ang pamilya. Gayon din ang isang panaginip sa bakasyon ng pamilya ay maaaring sumagisag sa pagtakas mula sa abalang bilis at panggigipit ng modernong buhay na naghahanap ng ginhawa at suporta ng isang pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbakasyon kasama ang iyong kasintahan. Ang panaginip ng isang bakasyon kasama ang iyong kasintahan ay madalas na nagpapakita ng isang pagnanais para sa mas malalim na pangako o koneksyon sa iyong relasyon. O maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay naghahangad ng mas maraming oras, pag-iibigan o mga karanasang magkasama. Gayon din ang gayong mga panaginip ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na tunay na makapagpahinga kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Ang panaginip ay maaari maging isang paghihikayat na magpahinga at pasiglahin ang iyong relasyon sa pamamagitan ng paggugol ng kalidad ng oras na magkasama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpunta sa isang bakasyon kasama ang isang sanggol at pagkalimot ng isang diaper bag. Ang panaginip tungkol sa pagpunta sa isang bakasyon kasama ang isang sanggol at pagkalimot ng isang diaper bag ay maaaring isang pagpapahayag ng iyong mga alalahanin bilang isang magulang. Maaari itong magpahiwatig ng mga damdamin ng pagkabalisa o hindi kahandaan sa iyong tungkulin. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa isang pag-aalala na hindi ka ganap na nasangkapan upang pangasiwaan ang lahat ng mga responsibilidad at hindi inaasahang sitwasyon na kaakibat ng pagiging magulang. Gayunpaman, mahalagang tandaan na normal na makaramdam ng pagod kuminsan at walang taong perpekto. Ang panaginip na ito ay isang pangkaraniwang pagpapakita ng gayong mga damdamin ng pag-aalala at pagdududa sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang paparating na bakasyon. Ang panaginip tungkol sa isang paparating na bakasyon ay maaaring magpahiwatig ng pag-asa at pananabik na namumuo sa iyo habang hinihintay mo ang pahinga mula sa iyong nakagawiang buhay. Ipinakikita nito ang kagalakan at kalayaang nauugnay sa mga bakasyon at simbolikong iminumungkahi na handa ka na para sa isang bagong paglalakbay o isang makabuluhang pagbabago. Ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa paglilibang, pagpapahinga o pagtakas mula sa mga pang-araw-araw na tungkulin at responsibilidad. Maaari ka ring nananabik para sa personal na paglago o isang pakiramdam ng pakikipagsapalaran.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbakasyon pero laging may hinahanap. Ang pagkakaroon ng isang panaginip kung saan ikaw ay nasa bakasyon, ngunit palaging naghahanap o naghahanap ng isang bagay ay madalas na nagpapahiwatig ng isang deadline o isang nakalimutang detalye sa totoong buhay na sinusubukang ibigay sa iyong pansin ng iyong subconscious. Maaaring nakakaranas ka ng ilang pagkabalisa o stress, pakiramdam na hindi kompleto o hindi nasisiyahan. Maaari ding itong sumagisag sa panloob na paghahanap para sa kaligayahan, katuparan sa sarili o layunin. Ito ay maaaring mangahulugan na kahit na sa panlabas ang iyong buhay ay maaaring mukhang relax o walang anumang agarang pag-aalala. Sa loob, ikaw ay naghahanap pa rin ng isang bagay na mas makabuluhan o makabuluhan na maaaring magdulot sa iyo ng tunay na kasiyahan at kaligayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bakasyon sa kagubatan. Ang panaginip tungkol sa pagbabakasyon sa gubat ay nagpapahiwatig ng iyong ligaw, hindi kilalang espiritu at ang iyong pagnanais para sa pakikipagsapalaran at paggalugad. Ang gubat ay kumakatawan sa hindi kilalang, hindi nagalaw na bahagi ng iyong personalidad na naghahangad ng kalayaan at walang limitasyong pagiging bukas, isang pahinga mula sa mga limitasyon at istrukturang itinatanghal ng iyong pang-araw-araw na buhay. Kung ang panaginip ay nagbibigay ng mga positibong emosyon, maaari itong magpahiwatig ng iyong kahandaan na harapin ang mga hamon at tuklasin ang mga hindi kilalang elemento ng iyong buhay. Bilang kahalili, kung ang panaginip ay nakakaramdam ng pagkabalisa, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay nag-aalala tungkol sa hindi makontrol na mga aspeto ng iyong buhay o sinusubukan mag-navigate sa isang nakalilitong sitwasyon o isang yugto ng emosyonal na kaguluhan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa pagbabakasyon ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa pahinga o pagtakas mula sa pang-araw-araw na buhay, isang pagnanais para sa kalayaan at pakikipagsapalaran o isang indikasyon ng hindi kasiyahan sa iyong kasalukuyang mga kalagayan sa buhay at isang pagnanais para sa pagbabago.